Good morning, good morning, good morning, good morning, mga ka-super kasari. Malat-malat lang tayo. Alam na this, ubo pa more. So anyhow, magandang umaga, maupay na adlaw, magandang buhay, maayong buntag, mga katimuray-waray, kabisayanon. Good morning. Welcome back again. Nandito na naman ang Madam Negosyante ng Bayan, nagbabalik at naka-duty na naman dahil wala ang ating super assistant. Mukhang malakas ang tama ng sakit ng ating Super A at 3 araw na hindi pa nakakapasok na. Mukhang i-straighten pa ata ngayong linggo na ito. Naku, wag naman kasi bukas, December 12 na. Pambansang Hakot Day sa Puregold na bukas, 12/12. 10% discount. Sabi ko pa naman, aagahan ko kasi gusto ko kahit papaano makakuha ng mga alak kasi nga limited stock lang. Eh, Super A, pumasok ka na bukas. Sana gumaling ka na. Oo. Eh, ako nga, itong aking ubo ay siguro 3 linggo na itong ubo na ito na ayaw mawala-wala. Ito nga ngayon ako ay nagsasalabat, oh, para mahagudan yung ating lalamunan na ang kati-kati-kati-kati, kaya tayo ubo ng ubo. Kagabi nga, eh, nag-ano ako, nag-gin na may kalamansi para mawala na itong ating ubo. At saka medyo malamig kasi pag gising ng umaga talaga yung lamig na ano sa katawan, kaya siguro maraming sakit kaya kailangan magsalabat. Sarap dito. Ito yung salabat na may with kalamansi. Kasi hindi ko kaya magpakulo ng luya. Kaya ito na lang ako, salabat ginger with kalamansi na lang. Para mas sarap yung ano dito sa lalamunan. Ganda ng aking glass mug. O, di ba? Na-check out ko to sa TikTok. O, check out nyo lang. Nasa showcase ko ito. May cover pa para hindi nalalangawan. Pag may bumili, set aside lang natin. O, may stirrer pa. O, social. So, ngayon muna, time check muna tayo ay 7 a.m. So, magsasalabat muna ako. Mamaya na ako mga 9 magkakape siguro. O. Ay, sarap. At kanina pala, nagbukas ako ng 6 a.m. na. Pero nagising pa rin ako ng 4 a.m. kasi may estudyante tayo. Pinalabas ko lang, pinapasok ko lang, alas 5, nagbalik ako ng tulog kasi mamayang hapon hindi ako makakatulog dahil nga pupunta kami ni Indoy sa market. Kailangan ko na mag-market. Wala na kami mga bigas, frozen items, gulay. Kasi nga dapat kahapon, Tuesday ang naka-schedule na ano, eh, wala tayong Super A. Ang Indoy naman natin, eh, tulog-tulog naman yon. Eh, mamaya, kailangan na niya bumili rin ng gamot kaya mapipersa talaga kami pumunta ng market. So bukas kasi 12/12, nandun naman ako sa Puregold. Kailangan ko na bukas mamili ng mga fruit cocktail, mga ano, kasi sayang yung 10% discount. Sana nga ay makaano pa tayo sa mga Alfonso, mga gin, eh, kaso nga limited stock lang dito sa Puregold ko. Kaya paunahan talaga. Ang plano ko nga eh, sasabayan ko sa umaga pagising, andun ako sa Puregold. Mulat na mata ko, nasa Puregold na ako, di ba?
Excuse me po. <coughs> Ayan, inubo ka tuloy. Diba? Nakakaloka yon. So, ngayon, wala pa rin tayong ibang gagawin kundi mag-display. Kasi meron pa rin tayo dyan mga display-displayhin. Ayan pa. Mga displayhin, ayusin, at arrange-arrange. O, refill-refill ng mga paninda natin. No? So, sana gumaling na natin Super 8, makapasok na bukas. Kasi nga, 12, 12, 12, 12 na sa Puregold. Always panalo. Kaya kayo, tandaan nyo yan ha. Sayang din ang 10% discount. O siya, magsalabat-salabat muna ako at tinda-tinda muna. At mamaya naman eh, display-display, mag-ayos-ayos. Okay? So, bye-bye. Good morning sa lahat. Sa magising na at patuloy na lumalaban <laughs> kahit walang kalaban. At sa mga inuubo-ubo ay magsalabat tayo. Okay? At sa umaga din, ang ginagawa ko, kasama na sa aking morning routine, is yung pag-encode ng mga code ng JTI cigarette. So, ngayon naman medyo laylo naman tayo. Kunti lang mga ayos-ayusin natin. So, mag-encode-encode ako. Ay, nakaipon na ako. So, mayroon ako NegoSolve. Upwards, wala pa kasi hindi pa ako magawan dahil nung ginagawa na ako, napakabagal ng internet, ayaw mag-go. Kaya, buti si NegoSolve, eh, nag-go, go, go. It's gupit-gupit time pag may time. Ngayon na lang ulit ako nakapaggupit-gupit ng ganito kasi nga meron naman tayong super assistant. Oo, ang ating super assistant naman eh maaasahan sa mga ganyan. So ngayon, absent na siya ng 3 days, kaya tayo na ang gagawa ng mga trabaho kasi hindi naman pwede nating wala tayong display dahil wala lang tayong super assistant. O, di ba? Buti na lang, ang madam negosyante, hands-on pa din sa tindahan. Oo, importante talaga tayong mga negosyante, hands-on tayo para kahit wala yung ating mga super assistant, eh, okay, so alright pa rin ang operation ng ating tindahan. At syempre, habang nagugupit-gupit tayo, nagtitinda-tinda, at gupit ulit, diba? Kasi mabilis maubos ang mga gupit-gupit kasi dito sa Rosejam Mini Mart, dampot lang yan sila ng dampot. Minsan nga, anim, gupit-gupit. Sabi ko, sayang yung gupit-gupit ko. Meron naman tayong mga wholesale din yan, naka-scotch tape na anim. Ang iba lang talaga eh, gusto yung kunin kung ano yung mga madadampot nila. Ayan. Habang nagugupit, nagtitinda, multitasking baga, ganun. Ito na mga kasuper ang pag-uumpisa ng ating pag-iimbak talaga ng alak, no? So, may order tayo kay ahente nung Monday, ngayong Wednesday dumating. 10,000 din inabot. Dalawang box lang ng Alfonso. Alfonso, ito ay may free na t-shirt tsaka mug daw. So, yun din ang papang-giveaway din natin dadagdag. Tapos, nag-order din ako ng limang may tenga at tsaka ito. Itong limang 750 ml tsaka soju. So, unti-unti lang yan. Kasi isipin nyo, 10,000 agad. Oh. One time bigay lang, dalawang box, 10,000. So, ito naman ay galing naman to kay Puregold. Kukuha din ako kay Puregold kasi si Puregold ay pwede credit card. Dito kasi sa mga ganito ay kailangan mo ng cash. So, limited lang yung cash natin, kaya yung iba kukunin natin kay Puregold. So, ilan na? Nag-aaway na yung pusa <laughs> dito. Ilan na yung ating ano, meron na tayong 1, 2, 3 box na litro. Siguro mga kailangan ko pa ng mga tatlong box. At itong dadagdag natin. Okay, so umpisa-umpisa na tayo. This is it. Let's go. Mayroon tayong Coco Mama na in-order kay Puregold. Isang box ito. 48 pieces ata to. Hindi ako nagkakamali. Kasi nagkakaubusan itong si Coco Mama. Ang benta ko nito ay 35 pesos. Sa market nakabili ako nito 35 na. So binenta ko dito 40. So nagkaroon sa Puregold, sabi ko kay ahente, itabi ako isang box. So ito, mayroong binigay. Eh kaso, puro maliit, walay malaki. Tapos pagpunta ko dun sa Puregold, ubos na naman si Coco Mama. As in, wash out dun sa displayhan. Kaya buti naka-order pa ako. So i-ano na natin muna ito dito. Muna to kasi mabenta din ito sa holiday season dahil ito ang ginagamit ng iba pang biko, pang maha blanca, pangluto sa ulam, di ba? Coco Mama, Bikini Men, oh, pamasko lang, fresh gata, unang piga, oh, di ba? 35 pesos lang sa Russia Minimart. Bili na kayo, dami tayong stocks ngayon. Di ba? Saya-saya. <laughs> Ito ang kasiyahan ng negosyante. Pag yung mahirap hanapin, tapos nagkaroon ka ng stock, ay nako, talaga naman. O siya, o, hindi na magkasya. So ito pa, 48 pieces na ata nga ito. Ayan, okay, okay. Pera. Grabe na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pamalengke ko na to sana eh.
Ha?
Dumating ka pa.
Ay, na, tinanghali nga kami.
17,157. 5K na lang yung pamalengke ko. Pambigas ko, wala na. Hindi ko inaasahan ngayon, Miyerkules na pala.
70. 157 na lang.
Miyerkules na pala. Tapos, double booking tayo.
Yes, balik namin January 8 na.
Ano kaya yung ano dun? Yung mabili lang naman. Limang, ano, 5 camel.
Ang basahin ako. Oh, lima lang, i-double mo.
Ay, 10 pala. 10 camel red.
Ilan pa kami mo dyan?
Ayan na. Wow.
Camel.
Merry Christmas.
10.
Merry Christmas.
5.
Camel lang sa kalam. Gawin natin Christmas tree. Si Camel.
10. 10.
Wow.
Tatlo.
Ay, si Camel.
Tatlo. Limang Mighty Green.
Ang Mighty Green.
Okay.
Mighty Camel.
Winston Red. Surim, tatlong lights.
Wow. Winston.
Tapos ito yung toy mo.
10, tatlo, lima.
Parehas lang ba yan?
Ito yung Winston niya. Isa, tatlo.
Wow.
30, 150, January 8 na tayo magkita. Merry Christmas, Happy New Year.
Thank you very much. Merry
Ay,
Yes. Salamat po.
Christmas. <laughs> Dahil sumusunod tayo sa SRP price, meron tayong pamasko na isang rim at kalahating Camel. Thank you, JTI. Dagdag pambenta na rin. At worth 30K ang ating kinuha na babayaran natin sa January 5. January 5 ba? Ang sabi January 5. Ay, January 8. So, ito na. <laughs> Siyempre, kami lang malakas kaya 10 rim. So, kakasya na siguro to. Pag hindi magkasya, edi punta na lang sa ibang wholesaler. O siya. Aha. Aha, aha. Alright. Dami. Dami sigarilyo. Kami lang talaga malakas. Oh. Sana all. O siya, bye-bye na.